Hi guys! Good morning, good morning! So guys, today's video guys, reflex natin yung mga pusa natin sa loob ng kwarto at papasukin natin. So, tingnan natin kung ano na yung update kasi hindi ko na papasyalan to gawa nung busy nga dito sa construction sa loob ng aming bahay. So, ito guys, pasukin na natin. So, andito sila guys sa loob ng kwarto na yan. Sa kwarto ng aking pangalawang anak. Yan. Yun. Madilim ang loob. So, yun. Di ko makita. Madilim. So, sandali guys. Bubuksan natin yung... <laughs> Yan. Nagbukas tayo ng ilaw guys. At para makita natin kung nasaan yung mga pusa. So, ito guys, asan na kaya? Yachi! Uy, andito pala. So, yung kanilang bahay ay inalis na kasi ayaw na nila mag-stay sa loob. So, ayan, at inalis na yung bahay-bahay na maliit dito kasi mga naglalakad na sila guys. Makukuha na sila, masisigla at saka maliliksi na guys. So, asan kaya yun? Tingnan natin. Yun, oh. Oh, nagpapakain ka na ba? Ha, Yachi? Ayan, oh. Kita nyo guys, oh. <laughs> Si Liit. Ay, Liit! Kumusta? Ay, Liit! <laughs> Kumusta ka na? Ang ganda-ganda naman ng mata mo. Ito naman, oh. Gutom na gutom si Kenmai. Yan, babae po guys. Kamukha ni Kenma. Tsaka ng ina. Ayan naman si Yachi. Ang bait na. Yachi! Kumusta? Mabuti, nagpapakain ka. Kita mo si Leo? Oh, sino naman to? <laughs> Hindi ko alam guys kung ano ang itatawag natin sa kanya kasi wala pang mga pangalan to. At kaya ko lang napangalanan ito. Kaya tinatawag ni Yachi, oh, kita mo, oh. Kumain daw siya. Ay, <laughs> nalaglag tuloy. Kumain ka kasi. Oy, kumain ka, Lit. Dito ka. Kunin ko guys, saglit. Kain. Kain mo na. Busog ka ba? Oh. Yan, oh, ang bait ni Yachi guys. At Ayan. <laughs> Ang bait-bait naman ni Yachi, guys, oh. Ang bait-bait ni Yachi. Oh, ang sipag magpakain siya sa anak, kaya ang bilis lumaki. Si Kenma, guys, ay nasa labas, sa kulungan niya. Kasi in-heat na naman siya. Ito, oh. Ay, tama na. Masyadong malalaki na kayo. Mangangayayat si Yachi. <laughs> Halika na. Saka na yan. Hoy! Tama na. <laughs> Ay, kawawa. Ang bait ni Yachi. So yun guys, yung update ngayon at malalaki na sila. So, mamaya pagkatapos guys na kumain sila, lagay natin dito sa ibabaw ng kama at para makita natin kung gaano sila kaliliksi. Kasi ngayon ko lang ulit nakita ito guys since nung huling vlog ko sa kanila. So, ayan, at nagulat ako, ang bilis lumaki. So, ito guys, saglit lang ha. So, ayan guys, si Yachi, oh. Napakabait talaga ni Yachi, oh. Chi! Kumusta? Ngayon, oh, bakit? Ando si Kenma sa labas eh. Mamaya papasok ko ha. Para may kasama ko. Ang bait guys, oh. Ito mo si Yachi. At ito naman dalawa, eh talagang nagutom ata. O, ewan ko ba? Ayan, oh. Ito. At dadalawa guys yung napalabas natin ngayon kasi siguro ganyan talaga. Mas maganda sana kung marami, mga lima o pito, at least mga kabawi-bawi kami sa gasto sana. So, pero ito guys, meron na, naka-reserve na itong dalawa. Meron na raw kukuha sa kanila. Ayan, swerte nila guys kasi ito big bone to guys. Si itim na gray. <laughs> Nagbabago pa siguro kulay nito, oh. Big bone siya guys, kita nyo, oh. Ilang weeks pa lang yan, laki na kaagad. So yan, maswerte yung mga kakuha dyan. Kaso lalaki. At ito naman ay si Kenmai natin, oh. Napaka-cute, oh. Teka guys. So ito guys, kinuha ko na, busog na sila. So yan. <laughs> Kumusta? <laughs> Oh, Yachi. Kiss mo na ako, kiss. Kiss. Ay, ang bait-bait naman. Ito guys, oh, yung black gray. Yan na, nakikipaglaro siya. Oh, bakit? Oh.
Bakit? Eh, ano? Ay. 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 Ay, teka. Ay, naku, naalala ko na naman sila nung maliliit, guys. Sila Kenma, tsaka si Yachi. Ganito rin, nakikipaglaro rin sila sa akin. Oh. Ah. Ay. Ay, naman. Ang bait-bait naman.
Sana all.
Asan yung isa? Hanapin natin, guys, yung isa. At nandun sa may kuan, ilalim ng <laughs> kama. Ay, kumusta? Ang ganda-ganda naman ng mata mo. Teka guys, po-focus ko lang ah. Yan guys, oh. <laughs> Ay, ay, guys, oh. Alisin ko, abutin na nga. <laughs> Dito mo pati yung isang, yung paa niya sa, kung ano, nakakapit sa akin, oh. Oh. <laughs> Ay, naku, kumusta? Saan yung isa? Teka, kukunin ko guys yung isa. Ayan na guys yung isa. <laughs> Ayan. Ayan. Nagbo-boxing-boxing din sila. Oh. Eh, parang, kuwan lang, recycle lang. O ano, parang cycle lang, paulit-ulit lang. At ayan, ganyan din si Yachi at saka si Kopi. Ayan, kamukha pala ni Kopi to. Ayan, nagbo-boxing-boxing din silang dalawa, oh. Ang cute! Ang cute, Nana! Ay, ang cute! Huwag ka mangangagat. Bagay, mabait ka pa naman. <laughs> Ay! Ay, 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 lalaki. <laughs> Ang laki nitong lalaki kaysa dito kay Kuan, Kenmay. Oh, babae to guys. Oh. Nakikipaglaro guys. Oh. <laughs> Kita niyo guys. Oh. Oh, inaabot niya kamay ko. <laughs> Ay. Oh, yan. Wala silang magawa kundi ganyan lang guys. Yan. Naglalaro sila. Tapos mamaya gutom na naman yan. Kakain na naman. Diba? Oy, tama na yan. Magugutom kayo. <laughs> Nakakatuwa lang pagmasdan to guys. Oh, mawawala ang problema nyo pagka pinagmamasdan nyo sila. Oh, bait-bait. Ay, tama. <laughs> Ang laki, ang laki mo, kinakaya-kaya mo si Kenmay, ah.
Eh, tama, parang gray nga. Oh. Nagbago na yung kulay niya. Oh. Oh. So guys, hanggang dito na lang muna po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Ako'y magpapaalam na at <laughs> nakakapit sa hita ko si Kenway. So hanggang sa muli guys, at siguro update na lang natin uli pagka talagang malalaki na sila. Pagka naka 1 month na guys, tingnan natin kung ganun pa rin sila kumilos, maliliksi. So, hanggang sa muli guys, paalam. Bye-bye po.